Hi guys! For today's video guys is magtutorial tayo ng paano mag-invite sa mga P Ks. Doon, yung ma- paano mag-invite sa mga P K about Bigo this time guys. So, just tell me if ano yung gusto niyo na matutunan. Thank you! Bye! Hi guys! Guys, kung mag-invite mo sa inyong mga P K ha, adto mo og me. Sa me, adto mo sa me. Tapos, diri mo sa i-click na inyong picture. Tapos mani mo sa contribution. Contribution ha. Tapos tuslokon ninyo ning overall. Overall, dira mo mag-invite sa tanan. Tuslokan ng thank you. Tapos mag-invite mo sa P K. Hi, I invited you to my P K. Ana, diha mo magsulat mga guys. So, ana ra ka sayon. Mao ra to. Thank you. Bye, mwah. Ako ay meron akong sariling agency sa Bigo. So, kung gusto mo mag-host, just P M me. Um, my Bigo I D ay link na below. So, guys, thank you. Bye-bye.